One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat mga kaibigan? Sana lahat kayo ay okay ngayong araw na ito. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, sobrang happy lang, chill lang, dahil wala ako masyadong ginagawa na sa school. Pero kanina pumunta ako, tapos ayun, nanood kami ng sine ni Nuna Snow White. Nako, ang ganda-ganda. Kamukha ko si Snow White, charot. And then, ayun, pagkatapos namin manood ng sine, ay kumain kami sa McDo. Tapos ayun, nag-dinner kami ni No sa isang restaurant na Thai food, syempre. <laughs> So, yun. So, nakakaloka. And then, ang saya lang, chill lang. And then, nag-shopping ka pala kami ng damit. Ayun. Kasi ano, nilibre ako ni No, <laughs> di ba? So, ang saya-saya lang pagkasama ko si No kasi lagi niya ako nililibre. <laughs> Charot. Ayun! So, ganun talaga ang buhay pag maganda ka, Diyosa ka, <laughs> charot. Anyway, so marami akong ano, chika sa inyo ngayong araw na to. Pero syempre, bago ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. And then, of course, sa mga bago nating subscribers. Hello, hello, hello. And then, ayun. So, syempre sa mga makasolid na makamama Sam dyan, maraming salamat sa inyo sa pagmamahal at suporta. Kaya naman, shout out tayo kay Chinitong Pinoy. <laughs> Ayun. And then, of course, kay Daddy Eddie, thank you so much. Si Patrick Sonawana, maraming salamat. Barbet Elizalde, Dennis Castillo, si Anthony Banta, Dimple Chinito Vlog. And then, of course, nandiyan dyan din si Games Baluyot, Pretty Boy. Hello, kamusta ka? Si Drake Magic, ayan. Snake Gem, andyan dyan din si Russell, Ed Hee, Cesar Año Nuevo, Yaya Muhammad, Robert Casañas, Lara High Five Key, Christopher Hiso, Gervan Virano, shout out din kay Don Guy Lawan at saka kay Claire Ingles. Maraming maraming salamat syempre sa suporta at pagmamahal. And then gusto ko rin mag-shout out kay Ronnie Guevara. Maraming salamat. Ricardo Jr. Kenyusala, maraming salamat. And then kay Ronel Nunez Makatangay, Jake Dave Velasquez. Ayun. So maraming maraming salamat kay Dave Velasquez dahil lagi siyang nakatutok dito sa atin. At ganun din kay Jervin at Carlo Magat. Maraming salamat din kay Dr. Glenn Pascual, Miriam Milanes, Melinda Martinez. Ayan. So lagi sila nakatutok dito. Si Mads Vlog. Kamusta Rosario Balendres. Ayan. So thank you. At saka syempre kay Attorney Cornelo Dilag at kay Maverick. And then of course, gusto ko rin magpasalamat kay Madam Henrietta Solidad and Janaline Napaton. At saka syempre, sa walang sawang nag-iisang kagandahan, o di ba? <laughs> Nangangamoy bulaklak, si Christine Ann Perez na nag-audition na kanina sa Binibining Pilipinas. Ayun! So, ngayong araw na to, marami akong chika sa inyo na talaga naman, oh my God! So, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, final screening nga kanina ng Binibining Pilipinas at talaga naman yung mga girls, grabe ha, ang gaganda nila. So, yon. So, tingnan natin kung kailan nila i-introduce ang kanilang, yung mga officially candidates ng mga kandidata na lumalahok ngayong taon na to. And then, ayun, maraming maganda. Marami talagang mukhang fresh na beauty at binibining binibini ang dating. Pero ito nga ang chika, tatlo daw ang corona ngayon sa Binibining Pilipinas. Ito nga ay ang Binibining Pilipinas International, Binibining Pilipinas Globe, at baka madagdag daw dito yung Asia Pacific. Kaya hintayin natin kung kailan nila to i-announce kung ito nga ba ang corona na madadagdag dito. Sana madagdagan pa, no, para apat. Charot! So, yun. So, good luck sa mga taga-Binibini. Good luck sa mga bagong corona na madadagdag dito. So, looking forward tayo dyan. Pero ito nga, ano daw masasabi ko kay Binibining Pilipinas new candidates na si Dahlia Verde. Well, maganda siya. <laughs> Charot. So, yun. So, masasabi ko sa kanya, pang Miss International yung beauty niya. And abangan natin kung ito nga ba ay mamamayagpag ng bonggang-bongga sa competition na to. At siya ba ay magiging officially candidates ngayon taon na to. Maganda, maganda. Parang nakikita ko na, alam mo, magiging matindi ang bardagulan ngayong taon na to dito sa Binibining Pilipinas. Kasi yung mga kandidata na aplikante pa lang, <laughs> Diyos ko, pasabog na. Hindi pa nagsisimula ang pageant, parang paandar na sila, di ba? Ayun ang maganda. And then, ayun nga, saka si Kathleen Espenido. Ayun, nako. Ito yung parang tinitingnan ko nung isang araw. Sabi ko, si Ahtisa ba to? Para siyang pinaghalong Ahtisa Manalo with Kylie Verzosa. Ang beauty, o di ba? Kaya abangan natin yung kandidata na yan at tignan natin kung ano ang ibibigay niya dito sa Binibining Pilipinas. So, are you excited, guys? Kasi ako, sobrang excited ako sa kanila. Mukhang maganda ang magiging bardagulan na ngayong taon na to dito sa Binibining Pilipinas. Sabi ng ganon, once you are Binibini, you are always a Binibini. Charot! So, yan! Ay nako, looking forward tayo dyan. So, kung sino yung mga kandidatang tatumbling, mag-split, o di ba? At eto, syempre, kagabi nga umaten ako ng Miss Grand, di ba? Miss Grand Thailand. Diyos ko, naloka ako sa mga girls. Grabe, kulang na lang mag-split talaga habang <laughs> naglalakad. Naluloka ako sa eksena. Parang, alam nyo sa totoo lang kung bakit ganun yung nangyayari. Kasi 77 sila and then lahat sila nagpapapansin. Lahat sila yung, alam mo yun, yung parang ang feeling nila, yung performance nila, ang ganda-gandang tignan. Pero sa totoo lang, Diyos ko, tumbling talaga ang beauty ng Mama Sam ninyo. Parang, ano ba girls, maglakad lang kayo na with elegance. Ganon. Naloka ko kung ano-ano mga pinaggagawa. <laughs> Pero may mga ilan namang kandidata na talagang masasabi natin, ay nako, bongga to, bongga to, bongga to. Pero hindi ko kasi alam kung sila yung hinahanap eh. But may mga kandidata naman ng malakas. Pero nung swimsuit competition naman, medyo hindi ko carry yung mga eksena nila. Kaya sabi ko, ay kung mananalo to, parang siguro papasok lang ng semifinals sa Miss Grand, pero hindi pa rin sila magta-title. Kasi wala namang pang-title talaga. <laughs> Charot! Pero hindi si Miss Phuket. Grabe ang eksena kagabi. Talagang siya talaga yung parang butterfly na ano, na lumipad na, alam mo yun, na kumbaga nasa caterpillar pa lang siya. Tapos kagabi parang bigla siyang pak. O, di ba? Ang ganda. In fairness. So, yan. Kaya lang, ayun nga. So, yung ibang candidates talagang naluloka talaga ako ng bonggang-bongga. <laughs> Anyway, ganun talaga ang Miss Grand. Yung inaasahan ko na e-eksena ng bonggang-bongga na parang feeling ko tatumbling at mag-split, sobrang elegante naman yung ipinakitang eksena kagabi, pero performance level. Kaya tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanila, kung sila ba ay papasok sa top 20. Ang daming malalaglag, 57, kasi 20 lang ang kukunin. O, di ba? San ka pa? Anyway, good luck sa mga girls. But yung production nila kagabi, Diyos ko, naloka talaga ako sa Abra di Cabra, mga ganon. Diyos ko, ang ganda-ganda, parang ang sarap sumayaw, ang sarap sumali sa kanila, <laughs> ganon. Yung parang, yung nanonood ka lang tapos gusto mo umakyat sa stage tapos maggaganon ka din. O, di ba? Maloka sila. Tapos sabay split pa. O, di ba? In fairness talaga sa Miss Grand production, wala akong masabi. Pero doon sa mga girls na lumalahok dito, Diyos ko, doon ako tumatambling. Parang, ha? Parang maupo na nga lang ako, bahala kayo dyan. Charot! So, yan. Anyway, good luck. Good luck sa kanila. And wish all the best, di ba? So, yan. At least na-enjoy ko at natawa ako ng bonggang-bongga. Ang daming tao, ang daming lalaki. Charot!
Anyway, so kahapon din, Diyos ko, ginulat din ako ni Miss Grand, ni Miss Grand International Queen, na ito nga si Rachel. Diyos ko, nung lumabas, naloka ako sa kanya. Aba, Lady Gaga din ang eksena. Dahil blonde ang kanyang hair. O, san ka pa? <laughs> So, di ba? Diyos ko, nawindang ako. Pero wig lang yon. But, ewan ko kung ano naisip nila, bakit may pagganon. Pero, tingnan nyo naman, pinag-usapan, napansin, no, <laughs> di ba? Pero nakakaloka, parang hindi nila na-achieve yung Barbie look. <laughs> Kung ako yon, Diyos ko, mukhang Barbie ako for sure. <laughs> Charot! So, yun. Nakakaloka. Diyos ko, tumambling ako sa kanya. At ayun, so paandar sila kahapon, di ba? Kung bumagay ba, hindi ko alam. Masanay kasi ako sa kanya na black hair. Tapos, kasi kararating lang nung Miss Universe. Tapos parang, ayun, nag-meet sila. Ang ending parang ginaya niya, di ba? Parang, ay, gusto ko yung ganyang hair mo, paandar din ako. Oh. So, parang naloka lang ako. Bakit kailangan gayahin? Di ba? So, yun. Ayun lang yung dating sa akin. Wala namang problema. Kaya lang parang na-wonder lang ako, kailangan talaga blonde? Kailangan gayahin? Oh, yung gano'n. Kailangan ganyan yung eksena. Parang hindi nakaka-queen. Ganon! Diyos ko, naloka ako. Pero, syempre, I love Rachel kasi napaka-nice naman talaga ng taong to. But tingnan ko sa coronation night kung ikukulot naman niya yung <laughs> hair niya. Charot. So, yun. Gusto ko siya makitang kulot yung buhok tapos nakataas. Yun parang Sushmita Sen yung dating. Ganon! Ay nako, good luck. Good luck sa kanya at wish all the best sa mga magiging eksena niya, di ba? So eto na, dumating na sa Pilipinas ang Miss Universe, di ba? Ang ganda-ganda, Diyos ko, nakakaloka. Iba talaga yung paandar ni Miss Universe. Pero naging tahimik ang pagdating niya. Parang walang nakanotice na nandyan na siya. Wala bang sumalubong sa airport? <laughs> Charot. So yun, so parang siguro hindi nila alam kung anong oras ang dating. Kaya parang sabi nila na wala namang eksena. Pero kaninang umaga, Diyos ko, binulaga tayo ni Miss Universe na sobrang ang ganda-ganda ng itsura niya. Na parang, wow, she's Miss Universe. Alam niyo, sa totoo lang, pag titignan ko siya, parang nakikita ko sa kanya yung mukha ni Ahtisa Manalo. Yung ganon. Yung ganon level yung beauty. Aminin ninyo man o hindi. Parang, ewan ko na lang kung magpapaka-ipokrita kayo ha. Pero sa totoo lang, sa tuwing titignan mo siya, tapos tignan mo si Ahtisa, parang pwedeng si Ahtisa ang sumunod sa kanyang yung ganda. Sa mga kandidata natin ha, wala nang iba. <laughs> Charot, so yun. Hindi, kasi parang yung beauty kasi ni Ahtisa, lumilevel talaga sa beauty na ganito. Yung iba magaganda, pero parang feeling ko, May kulang. Alam mo yon, yung parang may kulang, hindi ko makita yung perfect. Hanapin ninyo ano, kung saan photo ni Ahtisa na pangit. <laughs> Bigay nyo sa akin. Kasi parang wala akong makitang photos na hindi maganda si Ahtisa side by side. Lahat ng photos niya talagang perfect. Yung angle, yung mapa side view, mapa front off, di ba? So talagang masasabi ko, oh my gosh, iba talaga yung beauty ni Ahtisa. Pero I hope na sana si Ahtisa ay maka-eksena ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe Philippines. And tingnan natin, hindi ko naman sinasabi na porket kamukha niya ay siya naman nanalo. Kailangan niya ipatunayan sa atin. Yung kalibre niya, kailangan niyang gawin na bongga, ganon. Marami kasing kandidata, kung performance, parang kayang kabugin yung performance niya. Pero yung beauty, ayun, hindi nila magiba-giba yung beauty ni Ahtisa kasi parang iba talaga yung beauty ni Ahtisa. Yun yung nararamdaman ko ha. Kasi yung nakita ko kasi si Miss Universe, sabi ko, ay, level dito yung beauty ni Ahtisa. Pero yung the rest, ewan ko na lang sa kanila. <laughs> Charot. So, yon. Basta good luck. Marami namang magaganda at maraming palaban. Di ba? At eto nga, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Papa Nawat at Ivan nagtarayan dahil parehas na silang hindi nagpa-follow sa isa't isa. Ay nako, nanghihinayang ako sa friendship nila. Yung alam mo yun, yung nagpadala sila sa sistema dahil sa ganito. Actually, si Ivan, naiintindihan ko yung pananaw niya. Yung kumbaga parang, oo nga naman, paano hindi sasama yung loob niya? Dati gusto niyang hawakan yung Miss Universe Indonesia. Gusto niyang kunin yung franchise. Tapos pinigilan siya ni Mr. Nawat dahil dapat loyal ka sa one and only. Tapos ngayon, ayun, si Mr. Nawat, ando doon na siya sa Miss Girl, sa Miss Universe, <laughs> o, di ba? So, ayaw lang pala siya maunahan ni ano, <laughs> di ba? Anyway, nakakalungkot kung iisipin mo kasi syempre, yung friendship, alam nyo, kailangan pahalagaan to. Kung may hindi man kayo pagkakaintindihan, kailangan piliin ninyong maging maayos. Pera na lang kung ang friendship mo ay medyo, alam mo yung traidor, pag nakatalikod ka dahil sinasabi sa'yo, ay nako, wag mo na siyang pag-aksayahan ng panahon. Marami akong kilalang ganyan, pagkaharap ka, saya-saya. Pero pag yung nakatalikod ka, iba yung target sa'yo. So, may mga ganong kaibigan. Pero, sabi ko nga, yung mga loyal na kaibigan, saka yung mga kaibigan talaga na nagmamalasakit sa'yo, nagmamahal sa'yo, ayun yung i-keep mo. And then, kung feeling mo, medyo nagkakaroon ng problema yung friendship ninyo, I think Choose to talk each other more than to parang magtarayan. Kasi syempre yung kaibigan kasi, alam niyo sa totoo lang, mas maganda siya kesa sa mga kapatid, yung mga gano'n. Kasi yung mga kapatid, wala namang concern minsan. Pero yung kaibigan, alam mo, doon mo mararamdaman talaga sa kanila yung pagmamahal. Ewan ko ako, according to my experience, kasi marami akong mga kaibigan na katulad ng mga kaibigan kong vlogger na nagmamahal sa'yo, na alam mo yon yung talagang they are willing to see you sa tuwing pupunta sila dito sa Bangkok. Ganon. Kaya, ay nako, ang saya lang. Kaya kapag may mga ganyan, dapat pag-ingatan. So, nakakapanghinayang yung friendship nila kasi parang dikit talaga silang dalawa. Tapos ngayon, parang ano. But I wish na sana magkausap sila in the future, di ba? Kasi syempre, importante pa din na sana maayos nila at huwag silang magpadala sa ganitong sistema. Na parang kinakain sila ng sistema dahil sa mga ano, kasi hindi talaga maganda. So, no matter what happened, dapat ingatan nyo yung friendship ninyo. Ganon. But I think maayos naman to in the future. Siguro hindi lang sila mabigyan ng tamang panahon na mag-usap. Ang alam ko, pumunta pa nga yan dito si Ivan nung ano, Miss Grand International at rumampa pa yan. Oo. Pero hindi na sila nag-uusap noon. So, nakakaloka, no? Sayang. <laughs> Anyway, so good luck and wish all the best. So, hintayin natin yung tamang panahon na sana magkaayos sila ng bonggang-bongga. Siyempre, hangad pa rin natin na maging okay sila kasi ito ay pagsubok lang sa mga pinagdadaanan ng mga magkaibigan. Di ba? So, yan! And then, of course, para sa sumunod natin, chika. Sabing ganon, ano ba? Ano, si Vina daw, feeling Miss Universe Thailand na daw. <laughs> So, yun, kasi nga, di ba, nandoon din siya sa event kagabi ng Miss Grand. Ako, ang masasabi ko naman, eh, wala. Eh, yun yung eksena niya eh. Mamatay kayo sa inggit. Wala tayong magagawa dyan. Kumbaga, parang ando doon siguro na nabigyan siya ng pagkakataon na, oh, eto, pinansin ako ng organization. Kasi di ba ilang beses na rin naman tong sumali talaga sa pageant, pero hindi siya nanalo. Tapos dito siguro na-feel niya yung sincerity, na-feel niya na parang ako na to, so tutupad sa mga pangarap ko. And then siguro na-feel niya na magkaroon ng magandang relationship with Mr. Nawat, kaya ando doon siya, nakasupport siya. And then, malakas talaga si Vina para sa corona ng Miss Universe Thailand. And then, ayun na nga, siya na nga yun nakikita ko na parang mananalo talaga dito at wala nang iba. <laughs> Kasi nga, parang siya na.
Kulang na lang i-appoint siya. <laughs> Charot. Huwag na magkaroon ng pageant. Appointed na lang. <laughs> Ganon. Pero hindi magkakaroon ng Miss Universe Thailand very soon. Sa ano nga, sa August. Abangan natin yan. Di ba? Malay mo, Diyos ko, may kakabog pala sa kanya ng much better. At maloka siya ng bongga-bongga. Ganon! So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo naman yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.